Ayun guys, may nakita kaming biker. Nabangga siya sa van. Sige, lapit. Lapit mo. Oh. Ayun. Lapit mo. Bumangga siya sa van. Hindi kasi siya nakatingin ako.
Oo, tanggalin na muna natin yung bike, yung bike na muna. Tanggalin natin yung bike.
Tatawag na ambulansya, natawag na yan. Pulis yan, pulis. Huwag niyo munang galawin, ha?
Okay ka lang, okay ka lang. Okay lang, sige. Higa lang muna, higa lang muna. Wala yung helmet. Kung may tumawag na po.
May tumawag na? Hindi pwede
Hindi, hindi, hindi.
Nakatawag na?
Lumiko yung ano. Dito po eh. Tapos lumiko po ata. Hindi ata napansin. Oo. Tumama yung tiyan niya doon. No? Laka! Paano na yan pag uh, i-turn over sa'yo yan? Good morning. Malaking pasalamat namin sa organizer ng um, Phil Cycling. Inadapt kami. So nandito kami ngayon natulog. So nung last uh, first day namin, natulog kami doon sa may gym. Naawa ata sila sa amin. <laughs> Ano, Bing? <laughs> Yan, naka-ready na. Stretching ka muna.
Tuloy-tuloy tayo. Running time tayo.
Galingan mo ah. <laughs> Wala ka ng kabanggaan dyan. <laughs> Iya, good luck. <laughs> Ayun. Taas. Good luck. <laughs> Bon. Kayang-kaya yan. <laughs>
One minute. One minute to start.
Ay.
One, go. One.
Number six, enjoy.
Five, four, three, two, one, go.
Kay Kapitan to, kay Kapitan.
Four, three, two, one, go.
Galing mo, Bing. Good luck, Bing. Habol ako. Kaya mo yan, Bing! Nahabol ni Iya si Bing, so wala na, one down na si Bing down. Andiyan na, Bing! Andiyan na, Bing! Sige! Layuan mo, Bing! Pakondisyon muna natin si Click para bukas. Mahabang biyahe bukas, five hundred kilometers na naman, mahigit fourteen hours na naman. Hindi lang fourteen to, mga fifteen hours.
Hi guys, matulog na po kami. Bukas na po ang biyahe namin papuntang Tuguegarao. So, it's, ano, bukas po is seven. Pauwi na po kaming Tuguegarao. Magmamotor pa kami dito galing sa Tug- Tag- Tagaytay hanggang Tuguegarao. So, sana makarating kami ng safe saka medyo maaga. Kasi may pasok kami kinabukasan. Sleep well, guys. <laughs> Dito si ano, may laban siya bukas.
Yan, uh, mag-tapsilog muna, silo, tapsilogan dito sa may Dasma. Kain muna kami. Ayan, magpagas na tayo kasi papalabas na tayo ng uh, Manila. Nasa Monumento na tayo. Full tank tayo mga boss. Check natin gaano katipid tong ano, tong Click. Uh, yung Click kasi nung papunta rito, inabot lang kami ng almost seven hundred. So three hundred fifteen yung full tank niya. Monumento to Tuguegarao. Check natin kung magkano lahat. Wala na po, tulog na po yung pasahero ko. <laughs> Motor lang ang baon mga boss.
Arkuhan, arkuhan, arkuhan! Ooh, bike throw! Sheesh! Yan kami guys, dito kami sa Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Pauwi na kami Tuge. Gapan City! Malapit na kami sa Tuguegarao. Malapit na ba? Hindi pa daw pala. Shout out nga pala sa Team Taob guys, Tumauini Bikers Club. Di kay Sir Jess na president po nila sa Tumauini Bikers. So yun guys, uh, ride safe po sa inyo mga sirs, mga ma'am sirs.
Stop over muna kami dito. <laughs> Hindi, ano lang. <laughs>
Totoo ba yan, kuya? Huwag mo naman pakita.
Oh. Hindi, yung hinahanap ko yung tindahan niya, pangalan ng tindahan. Yan, yung ulam namin kagabi. Tapos papaitan. Ayan, nakalibre na kami ng tubig at saka <laughs> sabaw. Yan ang mga teknik. Pinagbabawal na teknik. Binabaybay namin dito ang paliko-likong daan ng Carranglan. Matulog. So, pangalawang full tank na to.
Yung kanina na three hundred plus hanggang Carranglan. Yan, try natin na makarating sa Tuguegarao ng diretso. Full tank. Kawawa yung kasama ko, tulog. Natulog. May baon kami, bigyan namin si Kuya. Kuya! Ay, masarap yung buko dito. Sa Fontanilla Special Buko Pie. Ay, may telephone number. Ayun. Pwede nyo tawagan itong mga to para matikman ang masarap na Fontanilla Special Buko Pie. Last seventy-five kilometers. One bar na siya. So magload ako ng eighty. Check natin kung kakayanin. So ito yung last na pera ko. Tibay ng click. Manigurado lang tayo, boss. Magload tayo ng isang daan pa. Baka hindi makaabot eh. Wala na kasing ano doon, gasolinahan.
Hi guys, andito na po kami sa may Solana. Tuguegarao na kami guys. Time check is currently seven. Uh, seven thirty-six. So, mahabang biyahe guys.
Ano?
Pero
thirty, ay ano, fifteen hours.
fourteen hours, fifteen hours kami ngayon guys. Shout out sa ano namin, sa motor naming Click one fifty dahil uh, kahit pa, kahit pa paano, eh, nakauwi kami ng safe, saka kinaya niya yung mga ahon sa San
Solid, solid. Pero nawala yung plate number.
Tapos nawala yung plate number namin. Uwi na kami guys! Yay! Nakakamiss ang Tuguegarao. Mas namiss ko ang Tuguegarao kaysa sa Manila. Ayoko sa Manila. The best pa rin talaga ng Tuguegarao. Masarap ang pansit dito kasi guys.
three kilometers na lang away doon sa bahay. Ngayon, check natin yung consumption natin sa gasolina. So, nagload ako nung una ng three hundred fifty. Tapos, uh, sa Monumento yon. Tapos, nagload ako sa may Carranglan ng uh, two hundred fifty. So, ano, uh, two hundred seventy. So, lahat-lahat ay nasa six hundred twenty. Then, nagload ako sa may bandang Aurora ng eighty para saktong seven hundred. Pero nag-alangan ako. Kaya ang niload ko ay one hundred. So, eto na yung status niya. Yung consumption ng uh, gas.
Sa madaling salita, uh, ang nakonsumo ko lang talaga lahat-lahat ay seven hundred pesos. Yun, from uh, Tuguegarao to Monumento. So seven hundred pesos or sabi natin seven fifty. Pero kung isama natin hanggang Tagaytay, umabot ako ng mga eight hundred, uh, eight hundred fifty. So yun po. Matipid ba ang Click one fifty? O, kayo nang humusga. Bye-bye tayo. Bye-bye. Salamat kay Click one fifty. Salamat sa pangmalakasang bike rack natin.
Yeah, kasi matibay siya, guys.
Ay, salamat pala sa Phil Cycling. Inampon kami. Inampon kami. Lalo na kay uh, Sir Henry. Si uh, si Sir Henry Domingo. Siya po yung ano. Siya, siya po yung nag-ampon talaga sa amin. Pero meron yung isa na, ay, pati pala yung mama ni Ems, Ems Pro. Kalimutan ko yung pangalan niya, si Ma'am Marita ba yun?
Hmm?
Anong pangalan ng mama ni Ma'am ni Ems? Si Ma'am Marita.
Maritanya? Ay, hindi.
Hindi, si mama niya. Di ba siya yung nag-hug sa'yo? <laughs>
Moral support.
Naawa. Naawa kay Bing. So, salamat po sa lahat-lahat kahit talo tayo. Panalo pa rin.
Pati po sa nanay po ni Tash. Si Ma'am.
Ay, opo. Nanay ni Tash.
Ah, Ju- Julian. Kay Ma'am Julian po.
Oo, si Ma'am Julie.
Alejandro. Thank you, ma'am. Um, ano, eh, meron pa ata sila ngayon, no?
Pati si mama, mama ni ano, ni, ni Iya.
Sa, ay, oo, pati po sa mama ni Iya. Pati po sa tatay ni Iya na uh, mabait din sa amin.
Pati pala, pati pala si ano.
Ay, yung mama ni ano, ni uh, Andre Domingo. Sila Sir Henry.
Ay, oo, si, si Ate Inday.
Si Ate Inday. Pati po yung si Sir Henry.
Pati pala si, uh, si Sir Jill, pinahiram si Bing ng jogging pants.
Ah, hindi na natin <laughs> babalik yun. Balik natin sa Batang Pinoy.
Pati pala si ano, yung announcer, nakalimutan ko yung pangalan, yung nagsasalita.
Si Sir ano, si Sir... Kalimutan ko na din pangalan niya.
Oh, siya yung nagbigay ng pagkain sa amin pag uwi. Kinakain namin yung pagkain.
Siya yung ano, la, yung M C ata sa ano, mga <coughs> palaro.
Oo. Yung nagsasalita, nakalimutan ko.
Yun guys. Marami kami mga naging
Nakilala, marami kami nakilala, marami kami natutunan, kahit talo. So, magiging lesson at pauwi kami. Tapos marami pala kami nakilalang coach. Yung coach ng Excellent Noodles.
Coaches. Pati yung ano, yung coach ng Taguig na nag-offer sa, pati po yung coach ng ng Taguig na nag-offer po sa amin ng ng tulugan.
Tulugan.
Kaso, ano kasi, ah, sakto, uwian na namin kaya hindi na rin.
Tapos nakilala ko si Sir Roque, yung uh, father ni, uh, pangalan nun, yung boyfriend ni Ma'am Jermin.
Ah, hindi ko kilala.
Yun, kilala namin. So, yun lang po. Bye.
Amping guys, amping.
Amping, amping, bye.
Amping kamo.